Hello guys, for today's video, ipapakita ko lang sa inyo yung mostly kasi yung mga ilalim ng mga hagdanan, may ginagawang tambakan ng kung ano-ano, like mga kung ano abubot, 'di ba? Tambakan ng mga kung ano-ano klaseng gamit na hindi naman ano, halimbawa, yung mga walis, yung mga vacuum, at kung ano-ano pa. Ngayon, papakita ko sa inyo, ang ginawa ko ay kahit paano, inayos natin. So, dahil usually ang mga kalat, mga laruan ni Jarel. Ang ginawa natin, yung mga laruan, pinasok natin dito. Ito ang ginawa natin. Ayan, pakita ko sa inyo. Let's go. Ito, yan. Una, ayan, mga sombrero lang muna. Pinasok lang muna namin dito. Ayan, tapos sinabit na itong ahas na to. Yung mga, ito yung, yan, mga baril. Tapos, yan, binitin ko yung mga baril na yan, oh, yan, oh. Tapos, yung Minecraft na hagdanan. Tapos, mga baril na yan. Yan. Tapos, ito yung mga dinosaurs. So, yan, yan. Sa mga ibabaw, mga dinosaur. Jarel! Switch the light on! Ilaw. Oh, yan. Para maganda, pinailawan natin. Yan. Kasi madilim dito. Usually, madilim. Ayan, oh. Ayan, oh, di ba? Bongga, oh, di ba? Ayan. Ayan, tapos, ayan, nilagay natin dito yung ito, medyo kaalaman to para sa Bible verse na yan, lagi namin pinapanood kasi importante ito para sa mga bata na kailangan, ang sabi dito sa Ephesians 6:12, 6:1 to 2 is, "Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor thy father and mother, which is the first commandment with promise." Kaya, lagi yan nandyan. Nakikita ni Jarel. Kaya, ito, okay, yan, meron siyang Captain America, tapos yung book niya ng collection niya ng Pokemon. Ayan. Ito naman ang kanyang collection namin ng mga Godzilla. Yan, mga Godzilla naman. Ayan. Tingnan mo, ayan, oh, meron sa mga taas. Ito, robot na Godzilla, tawag yan. King Kong. Ito naman, ito yung naging kakampi, kalaban sa una pero naging kakampi. Ayan. Jarel, off mo muna yung ano, no? Maingay yung motor. No, off. Switch off on the light back. Ayan. Sinarado ko muna kasi maingay yung motor. So, ayan. Ayan, mga dinosaur, mga collections niya ng dinosaurs. Ayan, ayan.
Ito, ayan oh. Ang bongga. O di kahit pa paano maayos, di ba? Ito yung mga Paw Patrol naman niya. Yan, Paw Patrol collections. Mga sasakyan ni Paw Patrol, oh. Yan, ang dami niya. Maliit pa siya, ah. Nandun pa yan, galing pa to sa Pilipinas. Dinadala pa namin dito. Wala ng battery. Yan. Oh, yung mga toy cars niya na maliliit, oh. Yan. Yan, di ba? Ayos din to, oh. Maliit. Tapos ito yung Minecraft na nabili namin na Lego. Tapos ito, yung monster truck. Ayan, meron pang ano ang tawag dito. May 95, may matang mga sasakyan. Ito yung battle tank niya. Matagal niya na itong battle tank na to. Tapos, ano pa? Ayan. Ito, yung mga ano niya, oh. Lapit ko lang ulit yung mga collection niya ng mga ito, yung mga Godzilla, oh, toys, characters, I mean, ayan. Ito naman yung mga Jurassic World. Ayan. Ayan. Tapos dito, kung ano-ano na lang, pinagsama-sama ko na lang yung mga hindi naman siya mga masyadong kilalang mga laruan. Kung ano-ano na lang. Minsan yung iba dyan, mga sira na. Ito may mga bato-bato pa siya dito, oh. Ayan. Ano, magagandang klase mga bato yan eh. Ay, ayan. Ito. Ito naman to. Ayan. Ayan, okay. Yan, ang ganda, di ba? Ayos. Tapos dito naman sa drawer, yung mga ibang mga animals, halo-halo na siya. Yan. Yan, mga animals. Ito yung ano pa to, oh. Pokemon na Charizard. Charizard ba to? Hindi nagkakamali. Ayan, may mga astronaut pa. Ito yung sa birthday niya. Ayan. Tapos dito, ayan. Mga pencils, coloring materials niya. Tapos dito naman yung ano, yung mga books and madali niyang kunin ng mga papel. Kasi mahilig mag-drawing si Jarel. So, yung mga madadaling niyang kunin na kaysa umakyat pa siya dun sa taas. So, dito na namin dinala sa baba yung mga coloring materials niya sa mga papel para hindi na siya akyat sa taas. Itong mga dinosaur na to, ito yung mostly mga Jurassic World ni Jarel na dinosaurs. Yan, oh. Ito yung kanyang Spinosaurus. Yan. Wow, wow. Baka lang may battery pa to.
Magana po. Wala ng battery. Medyo ano na. Ayan. Wala battery to na. Ito, what do you call this, Jarel? This dinosaur?
Indominus Rex.
Indominus Rex. Ito yung ano, yung matalinong dinosaur na ano, sa Jurassic World. Uy, ito pa yung mga tiktaron. Blue tack ni Jarel, parang clay niya. Paborito niyang laruan niya, mga yan. Ito, robot na may ano, dinosaur. Tapos ito naman. Ako, anong, Jarel? What do you call this one? This dinosaur?
Allosaurus.
Allosaurus. Tapos ito. Ito, hindi ko alam to. Ano yan? Yan. Ano pa? Panangga ni ano, ni Captain America. Yan, tingnan natin yung, tingnan nga pala natin tong ano ni Jarel. Mga Pokemon cards collection niya. Yan natin. Yan. Tingnan. Ah, Charizard. Charizard nga to. Yung ano, ito yung niya kanina. Ito, Electrode. Ito, meron siyang Drapion. Tapos ito is Lucario. Eh, parang ito yung pinakasikat eh. Raging Bolt. Tapos, Langcroc. Bouffalant eh. Bouffalant. Slither Wing. Tapos, Latias. Tapos merong ganda ng mga ano niya oh. Yan. Mga ma'am, ewan ko kung nabibenta to, alam ko eh. Mahal to eh. Ito, Mio. 10 Mio. Dalawang pusa to. Pecharunt. Pecharunt. Joltik. Ay, ito. Coffee Master. Ito, titinda lang ba ito ng kape? Ito, Brambleghast. Brambleghast? Infernape. Infernape. Ito, mga ano naman to? Ito mga basic, mga energy na lang to. Yan. Ayan. Ayan. Wala siya. Yan yung mga, actually, mga collection ni Jarel ng laruan. Yung iba nasa taas pa. Kasi masyado pong marami. Wala. Hindi pa kami makapag-isip kung saan pa ilalagay yung iba. And susunod, may plano kong gawin dito. Lagyan ko ng mga shelves dito. Para hindi naman ganyan. Ayan. Ako nang bahala. Binigyan ako ng go signal ni Grace na gawin kong lagyan ko ng mga shelves yan. Para maganda naman, mas maganda naman tingnan kahit papaano. So, yun lang. And maraming maraming salamat.
And kita-kita ulit tayo sa susunod na ating vlog. Pakita naman namin sa inyo yung house tour siguro, no? House tour naman, house tour na tayo kasi hindi ko lang magawa ngayon na mag house tour kasi hindi pa kompleto yung gamit. Siguro so malapit na kasi may dumating na yung sopa, dumating na yung carpet, konti na lang, hinihintay na lang namin yung iba pa para kahit paano eh makapag house tour naman tayo kasi alam ko may mga ibang naghihintay din dyan gaya mga kilala natin. So thank you again, and kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe to our YouTube channel, and kung nagustuhan mo ang video na to, please like and share na lang para sa susunod na video, eh ganahan naman tayong makapag-upload ulit ng video. So see you again, guys. Thank you very much. Bye bye.